Ayan, may nagtanong naman po, ano daw yung daily checklist at pwede daw ba yung i-X? So, ayan po ang your daily checklist kung meron din po kayo sa inyong mga profile na nakikitang ganyan. So, ayan, naka-blank po siya, wala pa siyang check. So, kung uh, sagutin <laughs> natin po yan, respond to fifty comments or create a public post in professional mode. So, dapat po eh naka-public. Baka i-check nyo yung settings nyo at baka naka-friends lang yung inyong post. So, kung gusto niyo pong mag-green yun, eh sundin lang po natin yung sinasabi. So, kung may comments manager kayo, pwede pong doon sumagot. At pwede din naman po dito sa mga post, i-check nyo lang yung mga post ninyo at meron din namang mga notifications na dumarating. So, pagka nas- nasagot na po natin yon at nakapag-post na tayo ng in public, ang settings, eh, magi-green na po yun. Ayan, nakita nyo yan, naka-green na. At kapag ini-X naman po natin, yan ang sabi, the checklist is permanently deleted. You can turn it back on your professional mode guide. Ang professional mode guide po ay nakikita sa ating uh, dashboard. Pindutin lang natin yan at hanapin natin sa medyo baba. Ayan po ang professional mode guide. I-click nyo lang po yan at uh, dyan nyo na makikita your daily checklist. So ayan po at uh, pwede nyo siyang i-turn on uli kung na-i-turn off nyo or na-X ninyo. So para sa akin, mas maganda po naka-turn on yan kasi reminder na din siya para mag-post tayo or magkipag-comment tayo at first hour in the morning. So yun lang po, at kung nagustuhan ninyo at may natutunan kayo ay please follow and share na din po. Thank you.